Hello guys! Welcome po sa aking vlog, Ron's Life Journey. For today's video po ay pakakainin ko po yung aking doggy na si Chewy guys at saka si Saver. Yan, ipiprepare ko po yung kanilang pagkain guys at ito na po. Ito po yung kanilang pagkain guys. Yan, kabibili ko lang po ng pagkain po ng aking aso na si Saver. Ayan, medyo mabilis po sila ngayon sa kanilang pagkain. Pero yung pagkain po ni Saver guys ay mix po yung kanyang pagkain. Kumakain po siya ng kanin. Hindi po siya maarteng aso guys. Ayan, ito po yung kay Saver. Ayan. Pedigree. Baka naman, Pedigree. <laughs> Pedigree. Ayan, shout out sa Pedigree guys. Ayan, next po tayo. Ayan, ito po yung kay Chewy guys. Ayan, ito yung kay ito pala yung kay Saver. Wala na, halos ubos na po yung kanyang pagkain. So, bumili na po kami ng panibago. Medyo may kamahalan po itong yung pagkain ng aso guys. Hindi po biro ang mag-alaga ng aso. Ayan. And at ito naman po yung kay ito po yung kay Chewy guys. Ayan, pang puppy po siya. Ayan, si Chewy po kasi is 4 months old pa lang po siya guys. Si Chewy. Kaya kinakain po niya ay pure pa lang, pure po na feeds. Ganito po yung kinakain niya guys. Nga pala minimix na rin, nilalagyan po namin siya ng ano ba yung nilalagay namin? Wait lang guys ha. <laughs> Pasensya na po, di pa malinis yung aking ref. Ay, cheese whiz pala to. <laughs> Cheese whiz pala to guys. Hindi ito yung kay Chewy guys. Ito na yung kay Chewy. <laughs> Ayan, ito po yung inihahalo namin sa pagkain ni Chewy guys. Yan, ito po yung hinahalo namin, yung beef flavor in gravy. Yan, ito po yung hinahalo namin sa pagkain ni Chewy kasi parang po, parang nananawa na siya sa kanyang pagkain <laughs> guys. Kaya dinadagdagan po namin ng pampalasa. Yan, ito po oh. Yan, simulan na po natin guys. Mag-prepare na po tayo ng pagkain ni Chewy. Let's go! Yan, at simulan na po natin ang pag-prepare po ng pagkain ng aking mga alagang aso na si Saver at si Chewy. Let's go! Yan, unahin ko po muna si Chewy guys. Yan, ito po yung kainan po ni Chewy guys kasi ngayon po ay nagngingipin po si Chewy. Kinakagat-kagat po niya yung kanyang kainan guys. Ayan, bigyan ko po siya ng 7 po. 7 na scoop guys. Ang kain po niya ay 3 times a day guys.
Ayan. Ayan, pagkatapos po, lalagyan ko siya ng, nilalagyan ko po ng ano, ng sauce yung kanyang pagkain guys. Ayan, kung naririnig niyo po guys, excited na po si Chewy na kumain. Ayan, excited na po si Chewy kumain guys. <laughs> Ayan, nilalagyan ko po siya ng ganito para magkalasa lang po yung kanyang ano, yung kanyang pagkain. Ayan, tinitipid-tipid namin po yan guys. Para ano, hindi lang po isang beses yung kanyang ano, yung kanyang, siguro nakakailang ano, nakakailang kain po ito sa kanya. Siguro mga 6. Yan. Kasi ano lang po, minimix lang po siya namin sa ano, minimix lang po namin sa kanyang pagkain guys. Ayan. Ayan, nakaprepare na po. Tapos lalagyan ko po yan ng ano, lalagyan ko po ito ng tubig guys. Ayan. Ayan. Ito po, okay na po yung kay, ano, kay Chewy guys. At ito naman yung po yung kay ano, yung kay Saber naman guys, kay Saber. Ayan, ito po yung kay Saber guys. Ayan. Ubos na rin po yung kay Saber. Wala na rin po yung kay Saber guys. Ayan. Tapos, lalagyan ko po ng rice yung kay Saber. Ayan, lalagyan ko po ng rice yung kay Saber. Ayan. Tapos, lagyan ko rin po nito siguro si Saber para magkalasa yung kanyang pagkain. Ayan. Ayan po. Mimix ko po dito yung ano, pagkain ni Saber. May mix po kasi yung pagkain ni Saber, guys. Ayan. Dadagdagan ko pa ng ano, ng konting ano, feeds guys yung kay Saber. Ayan, dagdagan ko po ng feeds yung kay Saber guys.
Yan, ito po ay ano, ano bang flavor nito? Ang flavor po niya ay chicken and vegetables, guys. Yan, chicken and vegetable ang kanyang ano, pagkain ni Saber, guys. Ayan, at saka po yung ano, yung kanilang tubig, guys. Lagi ko pong yung ano, lagi ko pong pinapalitan yung kanilang ano, pagkain, yung kanilang tubig. Sinisigurado ko po na malinis yung kanilang pagkain, guys. Ayan, i-prepare ko po yung kanilang ang tubig po ni Saber. Ayan. Yan, prepare ko na po itong tubig ng aking alaga na si Saber para sabay ko po silang bibigyan, guys. Ayan, nakaprepare na po ang lahat ng kanilang <laughs> ano. Ayan, ito na po at pupuntahan na po natin si Chewy, guys. Punta na tayo kay Chewy. Let's go! Ayan. Ayan, excited ka na? Excited ka na, Chewy? Kakain ka na? Kakain. Sit muna ikaw. Sit ka muna. Sit, sit. Sit muna, Chewy. Sit. Go. Sit muna, sit muna, sit. Sit, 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 sit. Sit muna si Chewy. Sit muna. Sit muna. Very good. Stay. Sit muna. Sit, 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 sit. Sit. Good boy. Good boy. Good boy. Ayan po. Ayan na po si Chewy, guys. Sit ka muna, sit muna, sit muna. Sit. Ayan. Good boy, Chewy. Good boy. Ayan, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Ayan, eat ka na. Eat. Ayan, kumakain na po si Chewy, guys. Napalitan ko na po yung kanyang tubig. Napalitan ko na po yung tubig niya, guys. Ayan, punta naman po tayo kay Saber. Kay Saber naman po tayo, guys. Ayan, kunin ko na po yung pagkain ni Saber, guys. Yan, at ito na po yung food ni Saber. Tara na po, let's go, let's go! Let's go, guys! Ayan, ito na po yung aking ano, yung aking isang alaga, guys. Yan, dito na po kami sa labas, guys. Ayan. Ayan, ito po yung ginawa namin kahapon, guys. Kaya busy po ako. Yan, naglagay po kami ng ano, yan oh, ng sunshade na ano, net. Yan. At ito na po si Saber, guys. Kakain na si Saber. Kain na ikaw, Saber. Go. Ayan. Ito po si Saber. Kakain na po. Ayaw niya pong ano, kuhanan siya, guys. Ayaw niya yun. Ayaw niya pong ano, ayaw niya pong magpakuha, guys. <laughs> Masarap? Masarap? Masarap ang food mo? Sarap? Kain dali, kain.
Ah, nauhaw ikaw? Nauhaw si Saber? Kawawa naman ang Saber namin. Yan, ano po, dati po kasi nung wala po si Chewy, ay na, ano, nandun po siya sa loob ng bahay, guys. So, every morning, ganito po yung ginagawa ko. Nilalabas ko po siya dito. Tapos si Chewy naman po ay gumagala naman po yun. Hindi pa po siya as in nakakagala dito sa labas, guys, si Chewy. Kasi hindi pa po kompleto yung kanyang vaccine, guys. Dapat po nung Thursday, kaso wala po yung vet na magtuturok po sa kanya. So, baka sa susunod pa pong linggo ang kanyang turok. Yung second boost po ng kanyang 5-in-1 at saka anti-rabies, guys. Yan, ito po si Saber, ano yan, sobrang ano po yan, sobrang bait po nitong aso kong ito, guys. Si Saber. Ito po ay lagi kong kasama every day. Yan, pag natutulog, kasama ko rin po siya. Yan, sa gabi, ano po yan, doon po siya natutulog kasama namin. Si Chewy naman po nasa cage, kaya wala po kaming problema kay Chewy. Yan, di ba? Masarap? Masarap? Masarap yan, no? Bago yan. Chicken yan. Kasi po, usually yung pagkain niya kasi, ano, beef. Beef po yung kinakain niya. So, iniba namin, ginawa namin chicken. Chicken and vegetables po ay yung kanyang, ano, food. Ayan. Yan, kung mapapansin nyo guys, dyan po yung kanyang kainan kasi dyan po siya sanay. Hindi po maarte si Saber, guys. Ang importante po, malinis po yung kanyang kinakainan at saka maayos po yung kanyang kinakain at malinis na tubig. Yun po. Saber, kain ka na, kain, kain, kain. Kain, kain ikaw, kain. Kain. Good boy. Liligo ikaw mamaya, ha? Liligo ang Saber, ha? Liligo ikaw. Dali, kain na, kain, kain. Ayaw niya pong magpakuha sa ano. Ayaw niya pong kinukuhanan ng video, guys. Ayan, siguro si ano po, si Chewy, tapos na po siyang kumain. Mabilis po kumain si Chewy. Masaya pong mayroong alaga, guys. Kasi ano, meron ka pong ano, kalaro. Tapos kapag nalulungkot ka, merong ano, andyan lang sila sa tabi natin.
Yan, ito pong si Saver, guys. Ano siya, 11 years old na po siya sa akin, guys. Si Saver. Saver, halika na. Kain ka na. Kain. Kain. Ayaw mo nang may video? Ayaw. Yan, at tapos na po akong magpakain ng aking mga alaga, guys. Tapos na po ako magpakain. Maraming salamat po sa inyong panonood, guys. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Ron's Life Journey. At i-all bell nyo na yan. Ayan, para updated kayo sa mga susunod kong video. Thank you po. Bye-bye!